Yon, what's up? For today's video, pag-uusapan naman natin about sa violation na hindi nyo matanggal sa support inbox. Request ng isang followers natin na si ate, kaya panoodin mo ang video na to. Yan, kahit anong gamit yung cellphone, kung Android or iPhone, hanapin nyo lang ang Google, then click. Yan, sa may search bar, type nyo po ay free facebook dot com. Yan, pagdating doon sa free facebook dot com, mag-login kayo. Sa right side, i-click nyo yung three bar. Yan. Tapos i-desktop site nyo ngayon siya. Desktop site mode. Desktop site, i-click nyo ngayon yung pinaka profile nyo sa gilid, home. And then, hanapin nyo sa help and support. And then, support inbox. Your alert. Diyan sa your alert nyo, kung may mga nakalagay dyan na naging violation nyo, pwede nyong i-delete yan gamit ang mano-manong deletion. Yes, pwede mo siyang i-delete ng mano-mano once na ito ay na-delete mo na sa timeline mo or na-delete na ni Metong. Pero madidelete mo yan pag naka-free Facebook ka. Isa sa mga nagiging dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng ganyang violation ay ang maling comment or maling nasabi. Kaya mapapansin nyo, madalas, isa sa nagiging problema ng ibang creators ay ang nawawalang ibang tools. Yes, mga tools nilang na-hold kasi nagkaroon sila ng violation. At isa na ito. Yang violation na yan ay nakukuha sa pag-promote mo ng star senders na mali ang caption. Kasi bawal mong sabihin ang salitang ito. Dahil napapasok siya sa paid engagement na against sa community standard ni Metong.
Oh no!
Kaya hanggat hindi pa kayo monetize, dapat alam nyo yung mga yan. Mga bawal sabihin at bawal mai-comment sa kapwa nating creators. Isa yan, once na ikaw ay naka-live at meron kang nasabi sa live mo na against sa community standard ni Metong, dyan ka magkakaroon ng violation.
What? Oh no!
Isa rin sa nakukuha yan sa mga comment ng mga viewers mo. Kaya pa nagka-violation kayo na na-delete nyo na sa support inbox pero meron pa rin sa professional dashboard nyo, kailangan nyo na mag-report.
Oh no!
Meron din akong tutorial para dyan sa reporting. Kaya kung may natutunan ka sa video natin ngayon, baka pwede mo namang i-share sa iba para malaman din nila. Baka naman.